Bangkay na nang makabalik sa kanyang pamilya ang isang O F W na si Hel Ibanez de la Cruz. Taong twenty twenty-four ay pinagsumikapan ng mag-asawa na matustusan nila ang mga proseso sa pagtungo sa Caribbean ni Tatay Hill.
Dati na na ron sir ang uh, trabaho ito sa kuwan, pag pormiro na ng panaw nga nagkuan ito it two years ang inihap. Bali, bali plumber mo ito ron sir.
Natapos naman raw ni Kuya Hill ang unang dalawang taon ng kontrata. Ngunit sa ikalawang pagbalik nitong September twenty twenty-four, ilang buwan lamang ang nakalilipas ay nagulat sila sa balitang binawian raw ito ng buhay.
Tapos ay pag-abot na na ito it, naghalin mo ya it September sixteen, nag-abot mo ito it September eighteen. Tapos do yung, oo sir, pero ay pagka October thirty-one na ron ay nabilitaan yun namon imo nga duyon ano nga nahugog ko na imo sa hagdan.
Nahulog raw sa hagdan si Tatay Hill at ito ang naging dahilan ng kanyang pagpanaw. Hindi naman kumbinsido ang kanyang pamilya.
Pero hindi kami nga maruyon ka na matabo nga maruyon lagi ka na matabo nga mamamatay agi masaruyon nga na kanabaon niya ron.
Mamatay talaga.
Pero ay may nagasugid man abi sir nga may three feet, may five feet, may nine feet. Tao kung sino karon ano karon dumatuod.
Mm.
Kumbaga, doon paro gina kumbaga ginaimbestigahan.
Ginaimbestigahan ninyo.
Oo.
Mm.
Na kaya gusto namon nga ma-autopsy gid imaw masayran mat anamon imaw sir kung ano gid aron natabo ka na kung natural imong nahugog o kung ano. Karon ron masayran yun sa Lunes kung alin do kuan.
Mm.
Tinanong din namin ang misis ni Tatay Hill kung ano ang lumabas sa investigasyon ng ang pulisya doon sa Caribbean.
O may may imbestigar man ito sir. Tagbag kuan yun anana, pagbalik ko anana hay pero mabuhay pa sir ay dahil nga dapat December fourteen doon hay iyaw dapat imaw.
Noong December pa raw sana makakauwi dito sa Pilipinas ang bangkay ni Tatay Hill.
Pero hay wa sanda ito ito it police blotter.
Pero dahil sa wala nga raw police blotter ay hinold muna ito at inimbestigahan.
Kaya nga ginhold imo ito it koronel doon, kaya nga nabuhayan imo it pag-uli iya.
Mm. Anong hambal ma'am it mga authority ito sa kuan pa na ginimbestigaran nandara ag ano ro andang initial investigation?
Wa ako sir it kuan karon kung ano ro anang pag-imbestiga ito.
Mm.
Dahil nga may hearing pa kami sa twenty-five, kuro yung koronel nga ron.
Mm.
Eh dahil kukuan abi nga ra nag kuan nag-hearing abi ro yung kuan nga ron ho.
Mm.
Anang kaibahan ito nga nag-inuman baga.
Mm.
Hayro yun nga.
Sa darating naman raw na February twenty-five ay sila naman ang sasalang sa pagdinig.
O sa isang meeting para isalaysay sa kanila kung ano ang lumabas sa investigasyon ng mga pulisya doon sa lugar.
twenty-five hay dapat ituon kami nga makakuan kami, makakuan kami sa join niya ron.
Mm.
Para i-discuss siguro kung ano ro naging dalagan investigation
Oo, kung alin.
Investigasyon.
dito authority naton.
Oo, sir. Mm.
Nanda ito sa ibang bansa.
Oo, sir.
Mm.
Dahil do koronel abi nga ron, sir, hay hindi man magpati nga mama mapatay imaw sa makaruyon nga ron nga.
Bisan imaw nagaduda man?
Oo, nga duda imaw.
Mm.
May mga video kasi at picture na ibinahagi sa kanila mula doon sa mga kasamahan sa Caribbean na mga taga dito rin sa Aklan. Ang ipinagtataka talaga ng pamilya, bakit namatay at uh, grabe ang mga sugat na itinamo nitong uh, si Tatay Hill, gayong napakamababa lang naman ng hagdan na kung saan sinasabing doon siya nahulog.
Oo. Oo, patal. Duyon ngani. Pero hay mas pero hay ing mayad gid ro ana itong supervisor, sir, nga sir si Sir Umberto nga ron nga ana gid ing kuan ing usuyan na gid paraan don nga para mabuhi lang do ang asawa nga ing travel gid ima sa Dominican.
Mm.
Kaso hay uwa gid ah, dahil patal gid ro anang tama, sir, sa utok gid ah, patay gid anang utok.
Sa tindi raw ng sugat ay talagang naapektuhan ang kanyang utak.
Oo, transfer gid ima sa sa oo, oo, sir.
Ano kuno ro mga pinakapatal na gid nga lastro di kato, ma'am?
Sa ana gid ang brain, oo.
Sa ugo.
Oo, sa uwo gid ah, ag may kato sa anang medical kuan hay sa may dughan imaw eh. Oo.
May gaob sa dughan ag dikara sa ugo.
Mm. Ag may ana pa gid nga iya, sir. Hay hay kung nahugog imaw kato hay nag-alin ta imaw kato nagbinalintong ag sa kuruyon mala nga.
Kung ano gid ang klase nga pagkahugog na nga nagmakatawa
Oo.
Nang tanungin naman namin about
ro ana nga sitwasyon.
Duyon ngani.
sa death certificate na ginawa ng hospital ay nilagay lang daw doon na natural death.
Ro ro resulta sa sa ospital ang examination ano kuno, ma'am?
Hay ana nga resulta, sir, hay kuan yat ah, natural gat ah.
Natural death.
Oo, natural death.
Natural death.
Nga ano kuno inatake ang imaw nga kung alin?
Natural death yat ah, sir. Mm.
Pneumonia?
Oo, nga nahugog imaw sa hagdan.
Ito rin daw ang naging rason kung bakit hinold muna ang bangkay at hindi agad na iuwi dito sa Pilipinas dahil mag-iimbestiga pa raw ang mga kapulisan.
Oo, oo, sir. Oo. Oo. Ning kunasyak man do koronel nga ron.
Mm. Colonel. So pati ro ospital imbestigahan.
Basi duyon siguro.
Mm. Sa Caribbean, ah, mabaho gid ro sweldo gid siguro di karon, ma'am, no?
Oo, ana nga pagbalik ko't anana nga ra, sir, hay ana nga sweldo hay ingkuanan nyo ta imo it ga three thousand two hundred U S dollar.
Mm.
Duyon ana nga kuan sweldo.
Kaya ginbuo na na ro opportunity dahil dahil sa sweldo.
Oo, ing buo sa, sa, sa sweldo. Ag ah, ingkuanan gid anamon dun, sir.
Agmaabo
Amon gid ingkuanan gid para makapanaw ang imaw. Siyempre mga unga na nag-eskwela.
Mm.
Itinguhaan gid anana ron, sir. Ubos among baka karon baligya para ba ko niyang nana ron. Maabot nana.
Nagastos gid imo kamo gali.
Oo, sir, ang nagpangutang man kami sa tawo nga para makapanaw ang imaw nga duyon.
Almost two years kang imo ito, ma'am, no?
Ho, two years ag inihap imaw ag bago nagkuwan.
Mm.
Nagbakasyon iya ag bumalik man imaw hay ga- sobra imaw iya six months siguro.
Mm.
Mm.
Ho, karoyon yung imaw ag bumalik man imaw. Siyempre anang bisa guwat kabuhay abi bisa magguwa.
Mm.
Mm.
May mga kaibahan mat imo to nga mga Aklanon, mga kakilala na iya.
Mm. Oo, may kaibahan imaw abo anang kaibahan itong mga Aklanon, sir.
Nga nauna ta kana kaya siguro na naengganyo man imaw nga mag-apat mag-adto man.
Oo. Mm, mm. Ag taga-iya man do nagbulig kana.
Mm. Mm.
It sa una nga to.
Mm.
Ag abo iya anda nga ano karon mga ginapaadto ito sa Caribbean nga mga Aklanon eh.
Sikat gid siguro do Caribbean nga ra.
Halos may isang community sanda ito.
Oo, ron sikat doon dahil nga mabaho do sweldo ito.
Mm.
Mabahoe gid swelduhan to.
Oo.
Oo.
Pero mabaho man imo nga gastos ag bago ka man ito makapanaw.
Oo.
Sa two years na nabawi.
Pamasahe pa lang.
Ana ana pag-apply abi nana kara sir hay doyon nga naabutan kita imo nga sobra five years. Ag bago imo nga makapanaw nga ron.
Mm.
Oo.
Mm.
Grabe anang kuan karon. Pero in, kuan na nagit aron gintinguhaan git anana sir
Gintinguhaan gid.
Tinguhaan na.
maskin ano-ano pat ang mga marites iya itawo, intinguhaan na na ron para makapanaw ta imaw, sir.
Mm.
Oo.
Buabot na karong kuan.
Sa two years nabawi man, ma'am, ro ginastos ag napatapos ro mga unga.
Ay, uwa pat asir. Uwa ako nga bunso ay grade eight pa lang.
Wa pa. Mm.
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 Ag duyon pa may natabo pa nga mawro.
Adaya ana nga pinundar.
Mm.
Do bagay.
Mm.
So sa
Bisan pa alin.
Maski papaano hay makapundar man imat maskin makaraya.
magkaron hay
Mm.
mm. Sa magkaron hay kamo mabaskog ro inyong panagupnop nga may foul play ta sa natabo.
Oo, oo sir, may, may una kita siguro. Tao lang, hindi lang naton ma-sure ha.
Ma-sure pa, oo.
Mm.
Oo, hindi lang naton ma-sure pero hay duyon git ro apon nga
Mm.
Mm.
kuan amon.
Mm.
Sa among pamilya duyon git aro kuan.
Mm. Kaya duyon ro reason nga iga paidalom ninyo imaw sa autopsy.
Duda.
Autopsy.
Oo, oo.
Mm, duyon.
Sa darating na Lunes ay naka-schedule na po na i-autopsy ang bangkay ni Tatay Hill. Nakipag-coordinate na sila sa ating mga lokal na otoridad dito sa may Libacao, Aklan.
Ah, sa mga pamilya ni Gil, ag sa pamilya man ni nakon, sa anang mga friends, mga kabatch nana, mga barkada.
Abangan ang magiging resulta ng autopsy.